Hi guys! Good afternoon. For today's video, magwi-withdraw tayo sa ating ito siya guys, is 415 points. I-withdraw natin yan siya. Papunta tayo sa may withdraw. Tapos ililink po natin yung link na binigay ng ating ano, syempre tatakpan natin yung ating password. Next, dito natin ililink ang ating i-withdrawhan. Tapos, hintayin po natin siya mag-check. Pasensya na po sa itsura ko, guys. Check natin yan. Tapos, babalik tayo ulit. Ayan, makikita na po natin dito sa baba ang USDT. So, ayan na guys, we-withdraw natin. Withdraw. Tapos, back muna tayo. Meron tayong $41.56. So, ang i-withdraw natin is yung 40 lang. So, type natin dito yung 40. Check, submit. So, ayan, i-withdraw natin is $40. Type natin ulit ng ating password. Siyempre, tatakpan natin yan pag i-upload natin. So, ayan na guys. So, ang aking points is 0.96 na lang siya. Ibig sabihin, yung $41 yung nakukuha talaga. Ayan na lang yung natira na sa aking points guys. Is mababa na lang, 9,000 points na lang. So, hintayin natin na mag-text. So, ayan na siya guys. May message na sa akin. Your initial withdrawal, $40. So, tingnan natin siya dito. So, ayan na siya. Paying pa lang siya. So, waiting tayo sa kanyang. Kuha po natin is 2,240. Pero, sa founder namin siya, i-withdraw namin. Antes na 40 times 56, sa kay founders, 40 times 57 siya. So, hintayin natin, tagal siya mag, ano, tagal mag, ano na yung withdrawal natin. Paying pa rin siya. So, still waiting. Waiting, waiting. Talaga guys, kailangan po talagang i-withdraw natin. Yung gusto ko sanang mag-withdraw ng 1,000, ay ano, 1 million. Ngayon ay nawi-withdraw ulit dahil kailangan po talaga. Dahil yung nanay ng asawa ko ay ilalabas na siya sa hospital. So, kailangan ng ano, extra money. So, ayan na guys, nag-confirm na si withdraw na tayo. So, ayan na guys. Thank you so much for watching. Babush!